Dahil sa may bagyo, kaya ang tindahan namin ay binagyo na rin. Hindi makapamili kaya ito, bungi-bungi na ang aming paninda. Kapag ganito ang panahon, mahirap talagang mamili. Bungi-bungi na din pati ang aking mga chichirya. Pag ganito kasing panahon, eh talagang taggutom ang mga tao. Hindi kasi sila makalabas kaya stay lang sila sa loob ng bahay. Panigurado ang mga ginagawa nila ay manood lang ng movie. At syempre may kasamang chicha. At syempre ang mga kalalakihan naman ay naglalaro ng pasapasahan. Alam nyo na kung anong ibig kong sabihin dyan. Panigurado meron na naman diyang ma-hangover bukas. Kaya kayo kung wala rin naman kayong importanteng pupuntahan, stay at home na lang kayo. Paniguradong safe pa kayo. Banding-banding na lang kayong mga magpapamilya. Pray na lang po tayo na sana lahat po tayo ay palaging ligtas sa anumang bagyo ang dumating sa atin. Keep safe everyone! Kain na lang tayo habang tayo nasa loob ng ating mga pamamahay. Kain malala.
Ayusin mo naman yung buhok mo, Diyos ko, para ka namang conjuring.
Hanggang dito na lang. Salamat sa panonood. Bukas po ulit. Bye!